Hello guys! Welcome back to my channel. Medyo matagal-tagal po tayo hindi nakapag-upload dahil na-busy po tayo sa ating pag-aaral. Okay, um, ang topic natin ngayon ay ang sniper natin na nag-deadbat. So, paano ba bubuksan ang battery kapag nag-deadbat ang sniper? Dahil lalo na yung mga sniper na keyless. Ay, tuturo po natin sa inyo guys kung paano natin bubuksan ito. Ayan, meron po tayong susi. Meron pong sikretong susian dito sa ilalim ng sniper. Ayan, atin lang itong hugutin. I-twist lang natin ng konti, then huhugutin natin. Dahil kapag nag-deadbat ang iyong, ang inyong sniper guys, hindi na ito gagana. So hindi na mabubuksan yung upuan. Kaya ito yung pinaka-sikreto nito guys. Merong susian dito sa ilalim ng upuan. Sikreto lang ito. Then let us just twist a bit. Pag mag-click siya, ayan, nag-click na siya. So nabu-, mabubuksan na natin ang ating upuan. So kapag nabubuksan na natin yung upuan, dyan na natin pwedeng tanggalin ang ating battery. Yan, i-unscrew lang natin yung cover niya guys. Hanggat sa matanggal na yung cover niya, uh, tanggalin na rin natin yung kanyang battery. Actually, pangalawang deadbat na to ng ating sniper. Hindi po kasalanan ng motor guys, actually kasalanan ko po yun dahil nakalimutan kong patayin. So minsan sa sobrang excited natin, nakakalimutan nating i-turn off. Kaya pagbalik ko, deadbat na yung battery niya. So pangalawa na to. So yung pinaka-original battery ay chinarge ko po ito. So at least meron na akong reserba na battery kung sakali mag-deadbat. So ngayon, ipag-, pangalawang deadbat na. So at least meron na akong reserba kasi yung unang battery niya ay naka-charge na po yun, fully charged. So yun na yung ipapalit ko dyan.
Ayan, natanggal na yung battery natin guys. So ito yung ipinalit natin ng unang battery. So ito yung original battery. Ayan, na nag-deadbat noon at na-charge na siya, fully charged na siya. Kaya ito naman yung pampalit natin sa na-deadbat na battery. Yan, mabilis lang naman siyang tanggalin, mabilis lang din siyang isoli. Kaya hindi kayo mag-alala dahil color coding din naman ito, red and black. So yan, sa mga may sniper na keyless, mag-ingat lang po kayo na hindi nyo maiwanan yung motor nyo na naka-turn on. Ayan, tapos na natin i-insert yung battery. Then, ibalik na natin yung kanyang cover. Then, i-screw natin ng mabuti guys. At susubukan natin maya-maya kung aandar ba ito. Ayan, tanggalin na natin yung susi dito sa sikretong susian. Ayan, i-testing natin guys. Let's try to start the engine kung aandar ba sa mismong Yamaha, no, para ipaayos.
So hindi nyo na kailangan pumunta pa sa mga talyer or sa
Kaya nyo nang ayusin yan. Sayang ang inyong ibabayad doon, no, kung kaya naman natin. Yan, pindutin natin guys. Ayun, umilaw. Okay. Yan, subukan natin pindutin ulit. Ayun.
May display, so ibig sabihin ay gumana na siya. Let's try to start the engine. Ayun. Ayos. So ganun lang kadali guys, dahil baka akala nyo ay mahirap kapag nag-deadbat ay hindi na kaila, ay hindi na natin maisaayos ng sarili natin. So ganun lang kasimple kung sakaling mag-deadbat ang inyong sniper, lalo na yung mga sniper na keyless. So meron po siyang sikretong susian doon sa baba. Okay guys, hanggang sa muli. Salamat ng salamat sa inyong panunood. And I hope na nakatulong itong video na ito. Please don't forget to like and subscribe to my channel. Salamat and God bless.